Isa, Palawan. Matatagpuan sa rehiyon ng Mimaropa, ang mga isla ng Palawan ay isa sa mga pinakamagandang lugar sa Pilipinas na maaari mong tuklasin. Sa malakristal na malinaw na turkesa na tubig at kasaysayan na umaabot sa mahigit limampu libo taon, perpekto itong lugar na tuklasin sa iyong paglalakbay. Kapag nasa Palawan ka, siguraduhing bumisita sa El Nido na nasa pinakasilangang bahagi ng pangunahing isla. Habang narito, maglibot sa bayan ng El Nido at umarkila ng bangka, siguraduhing tumawad para makita ang napakagandang Bakit Archipelago. Bawat isla sa Bakit Archipelago ay may mga naglalakihang mga bangin ng karst at malinaw na tubig na hindi mo makakalimutan. Marami ring mga lugar para sa snorkeling. Upang makarating dito, maaari kang sumakay ng eroplano mula sa Manila o Bohol at B, papuntang Puerto Princesa, at pagkatapos ay magmaneho ng lima tandang bawas anim oras papuntang El Nido. Bilang alternatibo, maaari kang lumipad ng direkta sa El Nido sakay ng mas maliit na eroplano ng Air Swift mula sa Manila. Kung hindi ka interesado sa El Nido, pumunta sa isla ng Coron na nasa anim na tandang bawas walumpu kilometro mula sa El Nido. Mas mainam na makarating sa Coron sakay ng ferry o sa Air Swift na umaabot lamang ng dalawampu't lima minuto. Dalawa. Cebu. Ang Cebu ay tahanan ng mga beach resort at dive sites, isang paraiso para sa mga mahilig sa outdoor activities. Isa ito sa mga pinakamahusay na lugar sa Pilipinas, lalo na kung mahilig ka sa tubig. Bagaman hindi kami sumama sa snorkeling kasama ang mga whale sharks dahil narinig namin na pinapakain ang mga ito sa mga tour. Dahil dito, hindi umaalis ang mga whale sharks sa lugar na natural nilang ginagawa at hindi na nakakapagparami. Ang ganitong kalakaran ay maaaring magpababa ng kanilang bilang. Kung plano mong sumama sa ganitong tour, magtanong ng maraming katanungan at siguraduhing walang mapaminsalang pakain ang ginagawa. Sa timog kanlurang bahagi ng Cebu, matatagpuan ang napakagandang Kawasan Falls, isa sa mga pinakamahusay na lugar sa Pilipinas na dapat bisitahin. Magdala ng waterproof na sapatos dahil ang lugar ay mabato at madulas. Sa dulo ng isla, makikita ang Tumalog Falls, isang magandang lugar sa timog ng Cebu. Magdala ng ilang peso para sa entrance fees. Tatlo. South Cotabato. Kilala sa mga lokal bilang lupain ng mga tagapaghabing pangarap, ang South Cotabato ay magandang stopover bago magtungo sa mas malalayong isla. Isa ito sa mga pinakamagandang lugar sa Pilipinas, lalo na tuwing may mga festival na ipinagdiriwang ang kultura, musika, at buhay isla. Huwag kalimutan bisitahin ang Lake Sebu. Maglakad-lakad sa paligid ng lawa, sumakay ng bangka, o subukan ang zipline. Bisitahin ang Seven Falls Viewpoint para makita ang mga talon at subukan ang zipline. Para sa pinakamahusay na pagkaing dagat, pumunta sa Gusto's Crab House. Apat.
Bicol. May mga puting buhangin na dalampasigan, mga kuweba, at napakagagandang talon. Ang rehiyon ng Bicol ay isa sa mga pinakamagandang lugar sa Pilipinas. Ang pangunahing atraksyon dito ay ang Catanduanes Mountains at ang tanyag na Mayon Volcano. Kung gusto mo naman ng kape, pumunta sa Palette House malapit sa Rizal Street ng Bicol. lima. Boracay. Ang Boracay ay isang maliit na isla ngunit isa sa mga pinakamahusay na lugar sa Pilipinas. Kamakailan, isinara ito ng pamahalaan sa loob ng anim na buwan upang ayusin ang imprastruktura ng isla. Ngayon, muling binuksan ito, ngunit may mga patakaran upang mas mapangalagaan ang dami ng mga turista. Habang narito, bisitahin ang Willis Rock, mag-relax sa White Beach, at tikman ang masarap na pagkain sa Nonis. Anim. Manila. Kung sa mahabang biyahe ang pagpunta mo sa Pilipinas, malamang na sa Manila ka unang dadaan. Ang Manila ay isang malaking lungsod na may mga makabagong gusali, mga kakaibang museo, at mayamang kasaysayan. Habang narito, bisitahin ang Fort Santiago, sumakay ng jeepney, at kumain sa Jollibee ng kanilang spicy chicken. Kung gusto mo ng mas komportableng tirahan, subukan ang mga hotel sa Makati tulad ng Fairmont Makati. Pito. Siargao at Guyam Island. Ang Siargao Island ay kilala sa mga malalaking alon, kaya't surfing ang pangunahing aktibidad dito. Ngunit kung hindi ka surfer, marami pa ring puting buhangin at mga coral lagoon na pwedeng tuklasin. Pwede ka ring mag-hire ng bangka at magtungo sa Guyam Island na para bang paraiso. Ang Siargao ay may sariwang pagkaing dagat din, subukan ang grilled prawns sa La Carinderia. Walo. Bohol at Panglao Island. Palagi kong gustong pumunta sa Bohol, at sa wakas ay nakapunta kami ng anim na araw dito. Bisita sa Chocolate Hills, Hinagdanan Cave, at magrent ng bangka para makakita ng wild turtles sa Balicasag. Sumakay kami ng bangka sa Loboc River at nag-enjoy sa mas tahimik na paglalayag. Siyam. Panay Island. Kung nais mong matuto ng Spanish colonial history, ang Iloilo City sa Panay ay isa sa mga pinakamahusay na lugar. Maglakad sa Jaro Cathedral at Nelly's Garden at subukan ang nightlife sa lugar. Bisita sa Guimaras Island na malapit lang sa lungsod. Isa zero. Camiguin Island. Ang Camiguin Island ay paraiso. Pwede kang mag-hiking sa bulkan, mag-trekking sa gubat, o mag-scuba diving bago mag-relax sa beach. Sa pagkain, subukan ang Casa Roca Inn. Labing isa. Batanes. Ang Batanes ay isang maliit na lalawigan sa hilaga ng Pilipinas na tila mas kahawig ng tanawin sa timog ng Inglaterra. Maglakad sa Chamantad Tinian Cove sa Sabtang Island at bisitahin ang Honesty Coffee Shop para sa masarap na kape. Labindalawa. Luzon Island.
Ang Cordillera Rice Terraces sa Luzon ay kamangha-manghang tingnan at kasama sa UNESCO World Heritage List. Bisitahin ang mga terrace tulad ng Batad Rice Terraces, Mayoyao Rice Terraces, at iba pa. Kung may oras, pumunta rin sa Vigan City na may mga cobbled streets at Spanish-Filipino architecture.